Hello guys! Welcome to my channel. Ang video for today. So ayan. Alam niyo, may nagba-viral dito sa Hong Kong. Hindi lang sa Hong Kong. Alam niyo nang dahil sa reels na yan, may nagba-viral na umiihi. Yun, challenge daw yun eh. Sino bang nagcha-challenge-challenge sa'yo na umiihi kayo? Pambihira kayo. Noong unang panahon, pag umiihi ka, nagtatago ka. Kahit naman siguro ngayon, magtatago naman tayo kung yung utak natin ay matino. O, diba? Kung matino pa ba tayo, magtago ka talaga na iihi ka. Ngayon, pag nag-ihi, binidyohan, diba, mag-video, tapos i-post ng dahil lang sa, alam niyo yun, ng dahil sa reels para mag-viral. So, minsan, ako na-share ko rin yan. Na-share ko rin. Taga Pilipinas, sa Pilipinas yata yung babae na umihi eh. Mayroon pala <laughs> dito sa Hong Kong. Na challenge daw kasi yun, challenge. Sino bang nag-challenge sa inyo na yung umihi na ganyan? Wala namang nagcha-challenge sa inyo. Alam niyo, decision niyo yan. Wala talaga sigurong siraulong magcha-challenge sa inyo na iihi kayo. Ano, okay pa ba kayo? Nakainom pa ba kayo ng gamot? Kumakain pa ba kayo? Para kayong nalipasan ng ano, ng kain. Matino ba ba yung naihi na videohan? Yung iba naman naliligo videohan. Ay, Ginoo ko sa inyo. Di ba? O, di nakarating kayo sa konsulado. Di ba? Tapos sasabihin ng iba, mind your own <laughs> business. Ano bang feeling nyo sa ano mundo? Kayo-kayo lang. Di ba? Porket naman niluwal tayo ng ating ina na hubad, maghubad-hubad na lang din tayo. Kaya nga may damit eh. Wala na ba kayong pambili ng damit? <laughs> Di ba? Bigyan ko kayo ng trapo. Di ba? Ito'y ano lang, comment lang, na ano ako doon talaga yung mga paihi-ihi challenge. Wala namang nagcha-challenge eh, sa totoo lang. Hindi naman challenge yun. Wala namang siraulo diyang mag-challenge na ihi ka dyan, imbis na magtatago ka kasi naihi ka. Sasadyain nyo talaga. At saka hindi talaga yun ano, bakit? Kasi sa CR lang din naman siya umiihi. Sinasadya yun, hindi yun siya challenge. Pag gusto natin minsan sumikat sa social media, yung nasa tamang ano, marami namang paraan para sumikat ah. Magluto kayo dyan, sumayaw kayo dyan. Huwag naman kayo sumayaw na walang damit. Parang nakakababa naman masyado. Di ba hindi naman sinasabi natin na ano, wala namang perfect. Huwag natin gawing rason na hindi tayo perfect. No? Na ay, hindi, porket hindi ako perfect, gagawa na lang ako ng gaya, maghubad na lang ako sa social media. Parang ano, Kulang naman tayo sa pansin yan, oy. Para lang kikita sa ano, kikita sa social media. Although lahat naman ano, alam niyo yun, mga sweldo natin kinulang. Pero minsan matuto din tayong maging ano, makontento. Kung kikita lang din tayo, alam sa hindi magandang paraan, siguro hindi, sa iba hindi naman nahihiyang alam niyo yun, maghubad-hubad. Siguro may pamilya naman tayo, di ba? Mayroon tayong anak, mayroon tayong kapatid, mayroon tayong magulang. O, di ba? Tapos yung magulang natin hindi nila alam na nagba-viral na pala tayo. <laughs> Nagba-viral na pala tayo dyan ang dahil sa social media, di ba? So sana wag naman natin gawin yung, alam niyo yun, na sirang-sira na nga yung mundo, nasisira na natin yung mundo, tapos dagdag pa tayo na, alam niyo yun, para lang kikita na hindi na magdadamit. O, di ba parang, alam niyo, dito sa Hong Kong or katulad ko na DH, mababa na nga yung tingin sa atin ng iba, mababa na, pinakamababa na nga yung profession natin, di ba? Tapos, ibababa pa natin yung sarili natin dahil sa, alam niyo yun, dahil maghubad-hubad tayo sa social media. Magdamit-damit din tayo, eh. Dati pa wala akong pambiling damit. So, ayun lang, hanggang sa muli. Ito di, ano ko lang to, komento. Ayan, sa mga kapwa ko babae. Kahit hindi naman, ano, madalaga, may madalaga man or whatever, basta babae, sana wag naman tayo maghubo, eh, sa social media para kikita. Di ba? So, ito lang, hanggang sa muli. Yung mukha ko hindi pa rin na ano kasi nagkapeklat na talaga siya. So, ayun, hanggang sa muli, babush. Ayun na niya.